No, meron akong i-share sa inyo na nakita kong app. Ang maganda sa app na to, no, A I powered siya. At ang nakakatuwa doon, pag ginamit mo yung app, siya na mismo nga hanap, no, nung skills mo, siya na yung hahanap ng work na fit sa'yo, even yung mga managers, direct na, no, na makakausap mo sila. So dito, no, dahil A I powered siya, no, nakakatuwa, sobrang bilis niyang gamitin at convenient siya at the same time, ang bilis ng proseso. Kasi maililinkan niya sa eksaktong company na ina-applyan mo, no, yung right na tamang tao at the same time kung ano ba yung skill mo. At hindi lang siya local, ha? Pwede siya global. Now, i-share ko to sa inyo, panoodin nyo itong video. Even si Boss Job, no, tutulungan ka rin niyang gumawa ng sarili mong resume. O di ba guys, nakakabilib naman talaga yung technology ng A I ngayon kasi napapadali na lahat, no? Again, itry mo na tong Boss Job. Find Job, talk to Boss. Hi guys! Kamusta kayo? Kamusta ang twenty twenty-four ninyo? Ang daming nangyayari ngayon pero sana okay at safe lang kayo lahat. But anyway, no, nakikita ko kasi sa comment section ko sa TikTok, sa YouTube na ang dami-daming naghahanap ng trabaho. Boss Marv, uh, baka pwedeng bigyan mo ako ng trabaho or saan ba pwede makahanap ng work, ipasok mo naman ako. Pero guys, ito no, para lang sagutin ko yung mga questions ninyo sa comment section, no, meron akong i-share sa inyo na nakita kong app. Ang maganda sa app na to, no, A I powered siya. At ang nakakatuwa doon, pag ginamit mo yung app, siya na mismo nga hanap, no, nung skills mo, siya na yung hahanap ng work na fit sa'yo, even yung mga managers, direct na, no, na makakausap mo sila. And yung app na to ay walang iba kundi yung Boss Job na app. Find Job, Talk to Boss. Check nyo, try nyo i-download yung app na to para kayo mismo, madali kayong makahanap ng trabaho at the same time, madaling maililink sa inyo yung mga right job para sa inyo. Now, ang maganda dito guys, no, before kasi, no, naalala nyo yung mga kinukwento ko sa inyo na nag-a-apply ako ng work, di ba? Nagsisimula pa lang ako, hirap na hirap ako. Pabalik-balik ako sa mga ina-applyan ko, nagko-commute, hirap na hirap, tapos papabalikin ka na naman, magsabit na requirements, no? So dito, no, dahil A I powered siya, no, nakakatawa, sobrang bilis niyang gamitin at convenient siya at the same time, ang bilis ng proseso. Kasi maililink niya sa eksaktong company na ina-applyan mo, no, yung right na tamang tao at the same time kung ano ba yung skill mo. At hindi lang siya local, ha? Pwede siya global. So guys, ipapapanood ko rin sa inyo yung video kung saan ko siya na-discover, no? At saka medyo naging curious ako kaya ko siya pinanood. Now, i-share ko to sa inyo. Panoodin nyo itong video.
Find job, talk to boss.
Find job, talk to boss. Bukod dyan, local or global companies man yung gusto mo, no, mas madali ka makakahanap ng trabaho kasi nga A I na yung maghahanap para sa'yo. Yes, correct. A I na yung maghahanap ng trabaho para sa'yo based din dun sa skills mo at sa gusto mong trabaho. Find job, talk to boss. At kapag ka ganon, mas malaki yung chance mo na makapag-land ng trabaho. Lalong-lalo na thousands ang job openings. Find job, talk to boss. Sa totoo lang guys, ang dami naman talagang pwedeng pagkakitaan, di ba? Pwede ka mag-online selling, mag-racket-racket dyan, pwede kang matuto mag-trade. But ako nung nagsisimula ako, nag-apply talaga ako ng trabaho, naging maayos yung aking uh, experience doon at at the same time, doon din ako nakaipon, no? So nung nakaipon ako, that's the time na nagtayo na ako ng sariling business. And lalo na sa mga fresh grad dyan, tsaka sa mga naghahanap ng work, no? Importante kasi na syempre, since nag-iipon ka pa lang, no? Sobrang importante na hindi ka nag-aaksaya ng time, ng effort, even sa biyahe mo, hindi ka pinapabalik-balik ng companies. At least ito, no, makukuha mo na agad yung gusto mo. So, again, itry mo na tong boss job. Find job, talk to boss. And guys, doon pala sa mga nagsisimula, nakalimutan ko i-mention sa inyo na even si Boss Job, no, tutulungan ka rin niyang gumawa ng sarili mong resume. O di ba guys, nakakabilib naman talaga yung technology ng A I ngayon kasi napapadali na lahat, no? Kaya guys, doon sa mga nagtatanong sa akin sa comment section, nagpa-personal message pa sa akin, nabigyan ko ng trabaho. Eto guys, mas madali. Pumunta lang kayo dyan sa Boss Job at mahanap mo na yung gusto mong trabaho. Okay? So, huwag kalimutan, i-download na. Pwede sa Android, pwede sa iOS. Yun lang mga kabit. Salamat sa oras niyo. Sana may naitulong ako sa inyo. God bless!